Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin bakit maraming kabataan ang nalulong sa bisyo. Ano ba ang, bakit, ano mga rason, bakit maraming hindi maganda po ang kanilang napuntahan sa buhay dahil sa bisyo. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming kabataan ang nalulong sa bisyo dahil sa iba't ibang salik o dahilan na maaaring personal, panlipunan, or pangkapaligiran. Narito po guys ang ilang pangunahing dahilan kung bakit maraming kabataan ang nalulong sa bisyo. Number one, kakulangan sa gabay ng magulang. Family first, ito po ang pinagmulan po ng lahat. Kung ang family ay sira-sira, hindi maganda ang pagpapalaki ng anak, nako po, madali pong maakit sa mga bisyo ang kabataan. Kapag kulang sa atensyon, pagmamahal o disiplina, disiplina mula sa magulang, maaaring humanap ng ang kabataan ng ibang paraan para mapunan ito, kadalasan sa maling paraan tulad ng bisyo. Pangalawa guys, kung bakit maraming kabataan nalulong sa bisyo, impluwensya ng barkada. Malaking epekto ang peer pressure kapag ang, ang mga kaibigan ay gumagamit ng bisyo tulad ng sigarilyo, alak at droga. Posibleng maengganyo rin ang isang kabataan para tanggapin siya ng grupo. Very true. Pangatlong dahilan, problema sa emosyon at isipan. Ang iba ay nalulong sa bisyo bilang paraan ng pagtakas sa stress, depression o iba pang suliraning emosyonal. Para sa kanila, ang bisyo ay pansamantalang solusyon sa sakit or lungkot. Tama naman. Pang-apat na dahilan, kakulangan sa kaalaman. Maraming kabataan ang hindi lubos na nauunawaan ang, ma- ang masasamang epekto ng bisyo sa kalusugan, kinabukasan at relasyon sa pamilya. Minsan nakikita nila ito bilang cool or normal. Panglimang dahilan, problema sa lipunan at kapaligiran. Kung ang isang kabataan ay lumaki sa lugar na laganap ang bisyo, kahirapan o krimen, mas mataas ang tsansang masanay siya sa ganong gawi at mahirapang umiwas. Pang-anim, media at social media. Minsan ginagawang normal or glam- glamoroso ng media ang paggamit ng bisyo. Makikita ito sa pelikula, kanta o social media influencer na nag-iiwan ng maling mensahe sa kabataan. Ano ba natin maiwasan ang pagbibisyo ng kabataan? Edukasyon. Turuan ang kabataan ng tamang impormasyon tungkol sa masamang epekto ng bisyo. Gabay ng magulang, maglaan ng oras, makinig sa at suporta ng ang anak. Positive activities.
Hikayatin ang kabataan na sumali sa sports, art o iba pang pangmakabuluhan na gawain. Pagsuporta sa mental health, bigyan ng pansin ang kanilang kalusugan sa pag-isip at emosyon. And ang huli, barkadahan ng mabuti, turuan sila pumili ng tamang kaibigan na may positibong impluwensya. Yan po guys ang mga dahilan kung bakit maraming kabataan na nalulong sa bisyo. Tulungan natin sila guys kasi sila ang future ng ating bayan. According po kay Jose Rizal at sa akin rin at sa lahat. Bayan po sila mapariwara ang mga kabataan. Yan lang po. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ingat po tayo lagi. Ito naman pong kaibigan News Jake. Paalam. I love you all.